Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung Beatles, yung bandang The Beatles. At siguro alam nyo itong bandang to, sikat na sikat sila sa buong mundo. Kahit ngayon, mula noon hanggang ngayon. At syempre pareho sa mga Pilipino, kahit noong panahon nila, sikat rin yung The Beatles sa Pilipinas. At merong kwento na yung The Beatles nagkaroon daw ng hindi magandang <laughs> karanasan sa Pilipinas. At isa iyon sa mga dahilan kung bakit tumigil silang mag-tour sa mga ibang bansa. Kasi talagang masama yung karanasan nila sa Pilipinas. At may mga interview nito at sinabi din to sa isang documentary, dokumentaryo ng The Beatles. At syempre noong nineteen sixties, sikat nga yung The Beatles sa Pilipinas. Pinlano nilang pumunta noong nineteen sixty-six sa Pilipinas para yun, tumugtog, kumanta, at yun, makita yung Pilipinas, magkaroon ng concert. At yun, pumunta sila noong July nineteen sixty-six. At yung unang plano na venue yung sa Araneta Coliseum. Pero biglang napalitan ng stadium. Ibig sabihin, mula sa malaking Coliseum, biglang naging mas maliit na stadium. Pero parehong matagumpay yung unang dalawang show nila sa Maynila. Kasi meron daw lampas sa walumput, walumpung libo yung mga fans na pumunta. At sabi yan daw yung pinakamalaking crowd, yung pinakamadaming tao na, na nanood ng The Beatles sa isang concert noong panahon na yon. Pero nagsimula yung problema nila dahil sa dating presidente at diktador na si Ferdinand Marcos at yung asawa niya. Kasi uh, nag-request daw ng pribadong meeting yung mga Marcos.
At tumanggi yung The Beatles, tumanggi yung manager ng The Beatles. Kasi isa daw yun sa parang policy ng banda na yun nga, hindi sila nagka, nagkakaroon ng mga private meeting, lalo na sa mga embahada o sa mga, yun nga, sa mga sa politiko. At yun, nagsimula yung problema nila kasi hindi sila, tinanggihan nila yung private meeting. Hindi sila nagkaroon ng courtesy call sa dating presidente at diktador na Ferdinand Marcos at yung asawa niyang si Imelda Marcos sa palasyo ng Malacanang sa Maynila. Kaya noong patapos na yung, uh, yung concert nila, yung tour nila sa Pilipinas, so July five yon, hindi or naging pangit yung trato sa kanila ng mga tao. Halimbawa, yung mga empleyado daw sa hotel ay hindi sila tinutulungan sa mga request nila. So, hindi sila pinagsisilbihan sa hotel. At yung mga security, yung mga seguridad nila, ta- uh, bigla daw tinanggal. So, wala na silang security at hindi sila tinutulungan ng mga empleyado sa hotel. So, yung mga The Beatles, yung mga sila mismo ang kailangang tumulong sa sarili nila. So, kumuha sila ng sarili nilang taxi at sila mismo yung nagbuhat ng mga gamit nila papunta sa paliparan at walang seguridad. At meron din daw mga intimidasyon at mga pagbabanta galing sa mga mga loyalist ni Marcos. Kasi nung nasa paliparan daw sila, maraming naghehekel sa kanila, maraming sumisigaw. May mga loyalist daw ni Marcos yung galit sa kanya, sa, sa banda. Kasi, yun nga, hindi nila ginawa yung courtesy call. At meron ding mga nagbanta na bugbugin sila at saktan sila habang nandoon sila. At meron pang isang nagsabi na sinuntok niya si John Lennon at si Ringo Starr. So merong nag-claim na sinuntok niya yung dalawang banda um, o dalawang magkabanda sa Beatles. At meron ding mga headlines noon sa mga dyaryo sa Pilipinas. Halimbawa, sabi ng isang headline, Imelda stood up. First family waits in vain for mop heads.
So, yun ang mismong headline sa dyaryo. Talagang iniinsulto yung The Beatles. At ibig sabihin, uh, hindi masaya si Imelda, si Imelda Marcos, yung asawa ni Ferdinand Marcos. At sabi nung spokes, spokesperson ng palace, ng palasyo, ng presidente, na sabi niya, the Beatles had spit in the eye of the first family. So, ibig sabihin, <laughs> talagang parang na-offend yung, yung presidente at yung asawa niya. Pero syempre, hindi naman daw yan personal, sabi ng banda. Kaya yun, nagkaroon ng mga galit na Pilipino. Sabi nung ibang artikulo, mga Marcos loyalist. Sabi nung ibang artikulo, mga Pilipino like in general. So, hindi ko alam. Pero yun ang dahilan kung bakit hindi maganda yung karanasan ng bandang Beatles sa Pilipinas. At kung ayaw, kung bakit ayaw na nilang bumalik, sabi nila dati. So yun lang ang episode ngayong araw. Merong transcript kung kailangan nyo. Pwede nyong suportahan yung podcast sa Patreon. Salamat at paalam.